Sarah Garcia, may bagong business? Isa ngang napaka-espesyal na opportunity ang nakamit ni na Mami Sarah, ang paglunsad ng isang clothing line kasama ang mga taong espesyal sa kanyang buhay, ang mga kumares. Yung mga sponty gala at midnight chikahan nila ay nauwi sa pagnenegosyo. Tunay ngang nakakabilib ang grupong ito dahil sa halos isang taon natin silang nasubaybayan ay puro good vibes at ngiti ang ating nakita. Pati ang ngiti sa mata ni Mami Sarah ay muling nanumbalik. At kasosyo ni Mami Sarah dito ang mga kumares at of course si Jovelyngonzaga na lalong nagpakilig ng mga netizens. Magaling sa paghawak ng negosyo ang mga kumares kaya sold out ang kanilang paninda at marami pa rin gustong bumili. Na-witness natin sa mga ibinabahagi nilang video ang team effort at higit sa lahat, masaya sila sa kanilang mga ginagawa. Parang nagiging bonding na ito ng mga kumares ang pagpapak ng mga orders. Tunay ngang maswerte sa Mami Sarah dahil napunta siya sa grupong ito. Kaya dalangin ng mga fans na lalo pang tumibay ang kanilang samahan at lumago ang kanilang negosyo. At kamakailan din ay nag-celebrate ng kanyang second birthday si Primo na alagang aso ni Sargento. At dahil sa kanilang negosyo ay mas marami ng oras na magkakasama ang mga kumares at di rin pahuhuli si Baby Amara na nakiselebrate. Kung maalala natin dati sa first birthday ni Primo ay tuwang-tuwa na ang mga fans nang malaman na kasama si Mami Sarah sa naturang selebrasyon. Dahil napaka-low-key at mahirap makakuha ng update sa kanila. At ngayon ay layag na layag na ang teamjorah, pati si Baby Amara ay di pahuhuli at kasali na rin sa ganap. Ang sarap lang panoorin na pataas na ng pataas si Mami Sarah at ang kanyang manifestations ay dahan-dahan nang natutupad.
Thank you, Kumare!